Minsan ang pagiging masayang pamilya ay nakadepende sa padre de pamilya. Pag ang lalaki mas mahal ang pamilya, loyal, at hindi sakit sa ulo ni misis, hindi mabarkada at hindi babaero, mas nagiging masaya ang isang pamilya. Ang kailangan lang nating mga nanay ay makontento sa kung anong kayang ibigay ng partner natin. Kasi ang lalaking loyal, pag naramdaman na kampante at kontento ka na sa kanya, maniwala ka, mas lalo kang mamahalin yan. Ang sarap tingnan ng pamilya pag ang lalaki mas mahal na mahal niya ang pamilya niya. Ang sarap sa pakiramdam na merong lalaking marespeto sa babae sa totoo lang. Kung kaya kang tratuhin na parang reyna ng tahanan niyo, kung ikaw mismo meron kang mister na alam mong mas mahal kayo at kayo lang ang priority, alagaan at pahalagaan mo siya. Dahil kahit sabihin mong malawak ang mundo, bihira ka nang makakahanap ng lalaking katulad niyan. Pili na lang kasi yung mga katulad nila. Kaya kung ako sa'yo, i-keep mo na yan.